Paulo Avelino inamin sa publiko na nagkakaroon na ng malalim na samahan silang dalawa ni Kim Chiu. Usap-usapan ngayon sa social media ang walang tigil na panliligaw ni Paulo Avelino kay Kim Chiu. Hindi mapigilan ng mga netizen ang pagtatanong sa aktor na kung anong ganap sa kanilang dalawa. At dito nga ay sinabi na ni Paulo na hinahatid sundo nito ang aktres sa mga pupuntahan nitong lakad. Agad naman kinilig ang mga fans nito dahil sa mga binitawan na salita ng aktor tungkol sa kanilang dalawa ni Kim. Isa namang pahayag ang nagmula sa aktres na si Kim Chiu, inamin na niya din na nahuhulog na siya kay Paulo dahil sa mga efforts and love na binibigay nito sa kanya. At dito ay inaabangang muli ng mga netizen kung ano ang magiging sunod na balita tungkol sa kanilang dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.